Mula sa Pilipinas hanggang sa Espanya, nagsimula ang Team Kramer sa isang di malilimutang paglalakbay, pinalalapit ang kanilang pamilya at nagbabahagi ng mga sandaling nagbibigay inspirasyon. Sina Doug at Chesca Kramer, kasama ang kanilang mga anak, sina Kendra, Scarlett, at Gavin, ay kasalukuyang nag-explore sa mayamang kultura at kasaysayan ng Spain. Mula sa pagtikim ng mga tunay na pagkaing Espanyol hanggang sa paglubog ng kanilang sarili sa mga lokal na tradisyon, tinatanggap ng mga Kramer ang bawat aspeto ng kanilang pakikipagsapalaran sa Europa. Sa bahay, patuloy na humahanga si Gavin sa kanyang husay sa basketball na sumusunod sa yapak ng kanyang ama. Chesca, ever the devoted mother, has expressed her desire to focus on her family, postponing her return to showbiz until her children are grown. Sa pamamagitan ng kanilang mga paglalakbay, ipinapaalala sa amin ng Team Kramer ang kahalagahan ng mga buklod ng pamilya at ang kagandahan ng mga nakabahaging karanasan. Maraming salamat sa panonood. Siguraduhing manatiling nakatutok para sa higit pang mga update at magkikita-kita tayo sa susunod na video. Hanggang doon, mag-ingat at panatilihing dumadaloy ang pagmamahalan. Huwag kalimutang mag-like, comment, at mag-subscribe para sa higit pang nakaka-inspire na mga kwento sa showbiz.